Isang mapagpalang araw po muli sa ating lahat. Tunay na napakabuti ng ating Diyos na buhay. Kaya naman po tayo ay magpapatuloy sa ating pag-aaral sa kanyang mga salita. At hayaan natin na ihayag ng Panginoon ang kanyang katangian, ang kanyang kadakilaan, at ang kanyang pagiging makadiyos. At uh, sa ating pong uh, pagninilay-nilay ng kanyang salita, tayo po muna ay manalangin. Panginoon naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, tunay nga po kami nagpupuri, nagpapasalamat sa inyong uh, kabutihan sa bawat isa sa amin. Lord God, turuan niyo po kami at samahan niyo po kami, Panginoon, upang higit naming maintindihan at maunawaan ang iyong mga salita. Dalangin namin, O Diyos, na mabuksan ang mga uh, natatagong hiwaga sa iyong mga salita, Lord Jesus. Help us, O Lord. Give us wisdom in the mighty name of Jesus. Amen. Ang ikalabing siyam po na kabanata ng Exodus ay tumutukoy po sa mga Israelita doon sa Mount Sinai. Ayan. Sabi po sa verse one, ang mga Israelita ay nakarating sa ilang ng Sinai noong unang araw ng ikatlong buwan buhat nang umalis sila sa Ehipto. Mula sa Rephidim, nagpatuloy sila sa ilang ng Sinai at nagkampo sa tapat ng bundok. Dito po makikita natin na umabot sa tatlong buwan, no, na ng pagtitiwala nila sa Panginoon bago nila narating ang, ang lugar kung saan ay uh, naatasan silang uh, magpuri or sumamba sa Panginoon. Naranasan nila ang pagliligtas ng Panginoon, naranasan nila ang pagsama at pag-iingat ng Panginoon. Naranasan din nila, no, yung uh, tagumpay at ganun din yung mga kagilagilalas ng mga bagay na pinakita sa kanila ng Panginoon sa pamamagitan ng paghati ng tubig, no? Binigyan sila ng pagkain, no? Pinaulanan sila ng tinapay at pugo, no? At pinananalo sila ng Panginoon sa labanan, no? Sa Am- Amalekita. Dito makikita po natin nila, natin dito na yung wilderness o yung ilang ay hindi siya place para uh, magstay, hindi siya place para uh, doon manahan, no? Kundi itong wilderness ay talagang sadyang madadaanan mo lang, no? Kaya, kaya naman mga kapatid, sa oras na tayo po ay dumaraan sa mga wilderness ng buhay natin, no?
Huwag nating tambayan, no? Hayaan lang natin na madaanan natin ito, matutunan yung aral nito, at kumbaga dito din natin mapapatunayan yung katapatan ng ating Panginoon. Kung matatandaan po natin, itong Sinai ay ang lugar kung saan kinatagpo ng Panginoon si Moises sa pamamagitan ng burning bush. Dito po makikita natin ano na uh, ang isang leader, no, kapag meron kang na-experience na magandang bagay, yung pagnanais mo na makita din nila at maranasan yung naranasan mo, naranasan mo encounter with the Lord. Kasi alam mo, yun yung makakatulong sa kanila para mas higit nila makilala ang Panginoon at mas luma- lumalim at tumaas ang level ng kanilang pananampalataya. Verse three, si Moises naman ay umakyat sa bundok upang makipag-usap sa Diyos. Sinabi sa kanya ni Yahweh, ito ang sabihin mo sa angkan ni Jacob, sa mga Israelita. Nakita ninyo ang ginawa ko sa mga Ehipsyo. Nakita rin ninyo kung paanong dinala ko kayo rito tulad ng isang agilang nagdala ng kanyang inakay. Dito po ay pinapaalala ng Panginoon ano po kung paano niya dinala ang kanyang bayan sa destinasyon kung saan niya ito nais uh, makarating, no? So dito makikita natin na nire-remind ng Panginoon yung kanyang dakilang plano, no? Yung kanyang kung saan niya uh, idadala or ano, ano yung pagdadalahan niya sa kanyang bayan at ano yung purpose nila, no? Ang purpose niya sa kanyang bayan. At dito rin makikita natin, no, ginamit ng Panginoong ilustrasyon ang agila, no? Kaya sabi niya sa verse four, nakita ninyo ang ginawa ko sa mga Ehipsyo, nakita rin niyo kung paano dinala ko kayo rito tulad ng agilang nagdala ng kanyang mga inakay. Um, maraming pagkakataong ginagamit ng Panginoon ang agila as uh, ilustrasyon, no, ng kanyang power, ng kanyang proteksyon, ng kanyang uh, lakas at kapangyarihan. So dito po makikita talaga natin na ganun niya inilara, nailalarawan yung pag-iingat niya sa kanyang bayan na itinuring niyang kanyang mga anak. Na malinaw niyang sinasabi na kung tayo oh, or ang kanyang bayan ay nasa kanya, nagtitiwala sa kanya, kasama niya, ito ay merong kaligtasan dahil siya ay siya ang mag-iingat, siya ang makikipaglaban, at siya ang um, magtataguyod, no? Yan. Pinatutunayan din ng Panginoon, no, ayon sa kanyang ilustrasyon, na never niyang iniwan ang kanyang bayan. Sabi niya nga dito, di ba, tulad ng inakay, no? Dinala ko kayo tulad ng inakay. So, ibig sabihin, kasama siya sa paglalakbay, kasama siya sa mula sa umpisa hanggang sa destinasyon. Verse five, kung susundin ninyo ako at magiging tapat sa ating kasunduan, kayo ang magiging bayang hinirang, ang buong daigdig ay akin, ngunit kayo'y aking itatangi. Kaya gagawin kong isang kaharian ng mga pari at isang bansang banal. Iyan ang sabihin mo sa mga Israelita. Dito po ay nagbibigay ng uh, uh, maayos at um, uh, pakikipagkasundo o maayos na kasunduan ng Panginoon sa kanyang bayan. Ano po? Dito sa bundok ng Sinai. At kalakip nito ay ang pangako, no? Kung ang kanyang bayang Israel ay susunod sa kanya. Dito po makikita natin, no, na bago niya ibigay ang kanyang batas, ang kanyang law, ay inaayos muna ng Panginoon ang kanyang pakikipagkasundo o yung kanilang kasunduan, yung covenant, no? Nangangahulugan na mas mahalaga at binibigyang halaga ng Panginoon ang pakikipagkasundo sa kanyang bayan kaysa sa kanyang batas. Subalit, hindi maitatanggi na kaakibat ng kanyang uh, kaso, pakikipagkasundo or sa kasunduang ginagawa ng Diyos ay merong batas, no? Kaakibat nito ang batas. Kung saan uh, ang tao ay may kalayaang mamili. Kung ito ay susunod, siya ay mapapagpala, at kung siya naman ay susuway, of course, merong pagpapalo. Sabi niya po, no, ang buong daigdig ay akin, ngunit kayo'y aking itatangi. Wow. So dito makikita talaga natin yung uh, pagbibigay or pagbibigay ng, ng, ng pagpapahalaga or higit na pagpapahalaga ng Panginoon sa kanyang bayan, no? Ang kanyang pagtatangi. So, hindi po ibig sabihin na uh, bayan ng Diyos is only for Israel, no? Alam po natin na uh, ito rin ay tumutukoy sa lahat da- ng maniniwala, ng sasampalataya. Kasi ngayon po sa ating kapanahonan, ang tinutukoy na bayan ng Diyos ay yung mga taong naniwala, sumampalataya at tumanggap sa Kanya bilang Diyos na tagapagligtas. So, ang sarap isipin na dahil tayo ay tagasunod ni Kristo, tayo ay mananampalataya, no? Tayo po ay itinatangi ng Diyos.
Ito po ay binigyang diin ni Apostle Paul, ano po, na uh, tayong mga mananampalataya, no, dapat makita natin yung halaga natin at kung paano tayo pinahahalagahan ng Panginoon. Sabi nga po ng Panginoon dito sa Ephesians chapter one verse eighteen, the eyes of your understanding being enlightened, that you may know what is the hope of His calling, what are the riches of the glory of His inheritance in the saints. So, sino itong mga saints na to? Ito ay tayo po. Ano po? So, kung tayo ay tinitreasure or pinahahalagahan ng Panginoon, kung tayo ay tinatangi ng Panginoon, ibig sabihin, nakikita niya sa atin yung nais niya sa kanyang mga anak. And sinabi niya rin po dito, no, kayo ay magiging kaharian ng mga pari, no? Uh, ano yung gusto niyang bigyang diin dito sa word na kaharian ng mga pari or kingdom of the priests? So kasi ang priest po, ito ang kasangkapan ng Diyos na nire-represent ang Diyos sa tao. So ibig sabihin, lahat ng mensahe ng Panginoon ay ipinahahatid niya sa mga pinili niya, sa mga pari, sa priest, para yung priest na ito, ito po ang magsasabi sa tao ng kung ano yung mga mensahe at nais ng Panginoong ipagawa sa kanyang bayan. So, di ba, parang dito makikita na kaagad natin yung promotion, no? Uh, una, nakita natin yung, uh, yung pagtatangi niya. Ngayon naman, nakikita na yung, natin yung promotion niya sa mga maniniwala at mananampalataya sa kanya. So, as a priest, tayo din po ay mediator ng Diyos sa tao or sa bayan. So, ang ganda lang, no, na binibigyan talaga tayo ng pagpapahalaga ng Panginoon, no? So, kagaya din ng isa ding reminder ni Peter, uh, doon sa First Peter chapter two verse nine, ang sabi niya, "But you are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, His own special people, that you may proclaim the praises of Him who called you out of the darkness into His marvelous light." So dito nakikita talaga natin, no, uh, yung pagpili o pagtangi at pag-ibig ng Panginoon sa mga taong tinuring niyang pinahalagahan niya dahil sa kanilang pagsunod. So sabi po sa Revelation chapter one verse six, "And has made us kings and priests of His God and Father." I mean, and priests to His God and Father. To Him be glory and dominion forever and ever. Amen. Amen. Glory to God. Verse seven, kaya tinipon ni Moises ang mga pinuno ng Israel at sinabi ang lahat ng iniutos ni Yahweh or sa kanya ni Yahweh.
Sila na may sabay-sabay na sumagot, susundin namin ang lahat ng inuutos ni Yahweh. Si Moises ay nagbalik kay Yahweh at sinabi ang tugon ng mga tao. Sinabi ni Yahweh kay Moises, magsasalita ako sa iyo mula sa makapal na ulap upang marinig ng mga tao at nang sila'y maniwala sa iyo habang panahon. Uh, maganda lang pong isipin, no, na nung sinabi ni Moises yung pinapasabi ng Panginoon ay agad itong tinanggap ng kanyang bayan. Subalit, uh, makikita natin na although sincere ang kanilang pagtanggap sa, sa salita ng Panginoon, uh, ito po ay may kaakibat na uh, kawalan din ng kaalaman. Ayan. So, kasi uh, sa mga susunod na mga verses, makikita natin, no, kung bakit. No? Dito talaga makikita natin yung role ni Moses as a true priest. Ano po, siya yung naghahatid ng salita ng Diyos na sinasabi sa kanya ng Diyos directly. Uh, sinas- sinasabi niya naman ito sa mga tao. At yung mga sinasabi ng tao naman, ito ay pinaparating niya sa Panginoon. At dito rin po makikita natin, no, na hindi pa natatapos ang Panginoon sa uh, pagpapatunay na siya yung totoong Diyos, no? At talagang sinasabi niya rin dito na magsasalita ako sa tao, no, para uh, silang lahat ay maniwala na ako'y Diyos na nangungusap sa iyo, or totoong uh, totoo yung mga sinasabi mo kasi iyan ay totoong nanggaling sa akin. Okay, verse ten, sabi dito, sinabi ni Yahweh kay Moises, sabihin mo sa mga tao na ihanda nila ang kanilang sarili mula sa araw na ito hanggang bukas. Kailangan labhan nila ang kanilang mga damit at humanda sa makalawa sapagkat ako'y si Yahweh ay bababa sa bundok ng Sinai para makita ng mga tao. Lagyan mo ng hangganan ang paligid ng bundok at sabihin mo sa kanilang huwag aakyat sa bundok ni hahawakan ng anumang nasa loob ng hangganan. Sino mang gumawa nito ay papatayin sa pamamagitan ng bato o sibat, maging tao man o hayop. At sino mang patayin sa ganitong dahilan ay huwag ding hahawakan. Kapag narinig na ninyo ang mahabang tunog ng trompeta, saka pa lamang kayo makakaakyat sa bundok. Ayan, so makikipagkita ang Panginoon sa mga tao. Subalit, kailangan maghanda ang tao. So, we all know that our God is a holy God. So, kailangan paghaharap talaga tayo sa Kanya, dapat tayo ay naglinis man lang or nagpalinis man lang para maging holy tayo sa harapan ng Panginoon.
Dito, kailangan merong barrier, no? May pagitan. Kasi kung hindi, mamamatay sila. Hindi sila pwedeng kumapit ng mga maruruming bagay or mga itinuturing marumi, kagaya ng uh, patay, no? Maging tao man yan or hayop. So, dito talaga makikita natin yung holiness ng Panginoon ay hindi pwedeng babasta-bastahin lang. Marahil, no, uh, marami sa mga Israelita na gustong i-touch <laughs> yung mga parts ng bundok, no? Pero hin- kailangan nilang sumunod sa rules, no? Kailangan nilang sumunod sa utos ng Diyos. Kaya dito, mas mahalaga yung pagsunod, no? Dun sa utos ng Panginoon kaysa doon sa iyong nararamdaman. Okay? So, lagi nating tatandaan, uh, obedience is better than your feelings. Ayan. So, sabi nga po natin, no, mas pinahalaga ng Panginoon yung ating pagsunod kaysa dun sa ating, uh, ay, feeling ko kasi ito eh, feeling ko kasi ito yung tama, no? Kung sa halip, dapat i-submit natin yung ating pakiramdam, no? Yung ating saloobin, damdamin doon sa pagsunod. Ayan. Sabi sa last part ng thirteen, kapag narinig ninyo ang mahabang tunog ng trumpeta, saka pa lamang kayo makakaakyat sa bundok. So, ibig sabihin natin dito, meron namang, um, pwede naman, no, kung merong imbitasyon na. At yung senyales ng imbitasyon, yun yung trumpet sound. Ayan. Verse fourteen, mula sa bundok bumaba si Moises at pinahanda ang mga tao upang sumamba at nilinis nila ang kanilang damit. Sinabi sa kanila ni Moises, humanda kayo sa ikatlong araw at huwag muna kayong magsisiping. Ayan. Dito mapapansin po natin yung ikatlong araw, no? Sabi kinaumagahan ng ikatlong araw. Ayan, kumulog at kumidlat. Ayan. So, dito makikita po talaga natin na um, si Lord, nire-reveal niya talaga yung plano niya, maging yung kanyang mga pangako, no, sa timing niya or dun sa perfect timing niya, hindi sa timing natin or sa uh, gusto nating time, no? So, dito talaga akin na kailangan talaga we are always be ready or we, di ba, dapat ganun kasi um, anytime tawagan tayo ni, ni Lord or anytime na dumating si Lord, dapat handa po talaga tayo. Doon sa ikatlong araw, parang ito rin po ay nagsisimbolo, no? At nagpapaalala sa atin ang ginawa ng ating Panginoon nung siya ay muling nabuhay sa pagkatapos na ikatlong, I mean, sa ikatlong araw ng kanyang kamatayan. Dito talaga na-reveal yung glory niya, na-reveal yung victory niya, na-reveal yung katotohanan doon sa mga sinasabi niya. So, uh, ayan, napakabuti ng Panginoon.
Sabi ito sa eighteen, ang bundok ng Sinai nababalot ng usok sapagkat bumaba si Yahweh sa anyo ng apoy. Yan. Tumaas ang usok tulad ng usok ng isang pugon at nayanig ang bundok. Palakas ng palakas ang tunog ng tambuli. Nagsalita si Moises at sumagot sa kanyang Diyos sa pamamagitan ng kulog. Ayan. Bumaba si Yahweh sa tuktok ng bundok ng Sinai at pinaakyat niya roon si Moises. Sinabi niya, bumaba ka at sabihin mo sa mga tao na huwag lalampas ng hangganan upang makita ako sapagkat marami ang mamamatay. Pati ang mga paring lalapit sa akin ay kailangan maglinis ang kanilang sarili. Kung hindi, sila'y, kundi parurusahan o paparusahan ko sila. So makikita po natin dyan yung kulog, kidlat, ano po. So dito makikita talaga natin na si, ito yung signs and wonders, no? Ito yung sign uh, ng power at ng glory ng ating Panginoon, no? Pinapakita niya yung presence niya sa pamamagitan ng ganitong mga bagay. So ibig sabihin, even the nature, control siya ng Panginoon. Kaya talaga dito makikita po natin yung preparasyon at yung, yung preparasyon mo naka-depende rin yan kung sino yung imimit mo. Then, uh, at dahil tayo, no, kapag tayo nag, uh, may schedule or meron tayong panahon ng pakiki, uh, kumbaga parang pag may panahon tayo ng pakikipagtagpo sa Panginoon, kailangan talaga nandoon yung presentable tayo, no, sa kanyang harapan. Hindi lang sa ating panlabas, maging lalo't higit sa ating kalooban. Dito po makikita natin, sabi ng Panginoon, kahit ang mga, mga pari, no, kung ano makikipagkita sa akin, kailangan nilang maglinis. So dito makikita po natin talaga na hindi lang sa uh, mga ordinaryong tao yung preparasyon. Kailangan maging sa mga uh, tinawag niya at itinalaga niya mga namumuno. So kailangan talaga na yung uh, pag, uh, paghahanda uh, sa pakikipagharap o pakikipagniig sa Panginoon, dapat talaga po may kalinisan. So sabi po sa verse twenty-three, sinabi ni Moises kay Yahweh, hindi po aakyat dito ang mga tao sapagkat pinalagyan na, na ninyo ng hangganan ang paligid ng bundok at itinuturing naming banal ang nakapaloob doon. Sinabi ni Yahweh, bumaba ka at isama mo rito si Aaron. Ang mga pari at ang mga tao ay huwag mong palalampasin sa hangganan. Sino mang lumampas ay parurusahan ko. Bumaba nga si Moises at sinabi ito sa mga tao. So, ang Panginoon, hindi lang po siya basta-basta magpaparusa, no? Binibigay niya yung kanyang rules. So, kung susundin natin yun, hindi naman natin mararanasan yung pagpaparusa. Subalit, kung susuway tayo, of course, si Lord ay uh, may, he's a man of honor. <laughs> Yan. Uh, pag sinabi niya, sinabi niya. No matter what it takes. Kasi nga, Malinaw ang kanyang uh, patakaran, no? Kung susundin niyo ako, i-bless ko kayo. Kung susuway niyo ako, then i-curse ko kayo or makakaranas talaga tayo ng hindi maganda kung tayo po ay magsusu- mag, uh, susuway sa Panginoon. So, kumbaga po, maging magandang paalala ito sa atin na every time ay tayo makikitagpo sa Panginoon, dapat na presentable po tayo inside and outside or <laughs> internal and external part of our lives, kumbaga. Para dito talaga makikita po talaga natin yung uh, paghahanda sa pakikipagkita sa Panginoon ay talagang nire-required po yan ng Panginoon. So, uh, bigyan na lang po natin ito ng halimbawa, no? Like for example, Sunday, tayo ay sasamba sa Panginoon. So, be uh, presentable naman tayo, no? Hindi dahil nagpapabonggahan tayo ng damit, kundi alam natin na yung ating pupuntahan, yung ating makakadate ay Diyos na dakila, Diyos na makapangyarihan, Diyos na banal. So, dapat po ay maibigay natin sa Kanya yung mataas na respeto at pagpupuri sa pamamagitan po ng maging presenta, ihanda natin yung ating sarili. So, sana po tayo na magpala at sana po ay meron tayong mga natutunan. God bless everyone!